Bakit kailangan mo ng Kaiser Long-Term Healthcare na 3-in-1? Kasi guys, number 1, affordable premium depende sa iyong edad. Then number 2, flexible payment option. Meron po tayong annual, semi-annual, quarterly, or monthly. Then number 3, 7 years investment period lang po ito. Pero protected ka hanggang sa iyong pagtanda. Then number 4, hindi mo man magamit dahil may healthcare ka from your company o kaya OFW ka, meron kang healthcare galing sa iyong amo, hindi mas maganda dahil hindi mo pa magagamit at mas lumalaki ang savings mo at ang healthcare budget mo sa iyong pagtanda. Diba? So, pwede ka kumuha kahit nasang panig ka man ng mundo. At ika-anim, ang pinakamadaling pag-process ng healthcare insurance dahil online application lamang po ito. So, guys, posibleng malakas ka ngayon, then may healthcare ka pa, 'di ba? Pero, paano kaya kung nagretiro ka na? Wala ka na rin sa kumpanya. Di mo na kayang mag-abroad. Pero sigurado naman na sa iyong pagtanda, siguradong madalas ka nang magkakasakit. So ano kaya ang meron ka sa ganitong panahon at sitwasyon, 'di ba? So guys, ngayon pa lang dapat pag-isipan mo ng mabuti kung kailangan mo na ba ng Kaiser Ultimate Health Builder 3-in-1. So message me so that I can guide you.